One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. Tuesday ba ngayon? Yon. Ang bilis ng araw. Hindi ko na namamalayan yung date today. Basta ako, nandoon lang ako. So, gigising ako today, maglilinis ako ng bahay, maglalaba, and then, of course, magluluto. <laughs> So, yon. Ganun ang gawain ko ngayon araw-araw dito sa loob ng bahay namin. Pero, syempre, exciting pa din kasi syempre, nakakapagpahinga tayo ng bonggang-bongga at saka marami kasi akong ginagawa ngayon katulad na lang ng pagbablog. So, yon. So, at excited din ako sa darating na Songkran. Ito na nga ay sa weekend na. So, masaya. Andito din yung mga friends ko. So, bukas nata, mi-meet ko sila. Kaya lang, today kasi marami pa akong dapat gawin na, alam mo yon, asikasuhin para sa dito sa bahay. Kasi nga, syempre, pag Songkran, kailangan maglinis-linis din ng bahay. Alam mo yon, New Year kasi yun sa kanila. Kaya dapat yung mga dapat labhan, dapat palitan, dapat tanggalin ay ginagawa bago dumating yung Songkran. Kaya ngayon pa lang inuunti-unti ko na. And then bukas pupunta kami ng temple. So I'm so excited kasi syempre, ah, matagal-tagal na rin kami hindi nakakapunta ng Wat Bang Phli Yai Nai. Actually, madalas kami dyan dati. Pero ngayon parang bihira. Kaya sabi ko kay No, bukas pumunta na tayo para, alam mo yon, sa Songkran, sa ibang temple naman kami bumisita. So, yan! So, syempre, shout out sa inyo lahat. Shout out sa mga laging nanonood dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat, guys. Syempre, kay Christine Ann Perez na laging maganda. So, eto na. Marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin today. Kaya, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa unang chika, Miss Intercontinental pupunta ng Indonesia. Anong say natin dyan? So, ang say ko dyan ay, syempre, ang bongga. Ito yung kauna-unahang trip niya mula nung kinoronahan siyang Miss Intercontinental.
And then, ayun. So, nandoon, pupunta siya sa Indonesia para i-promote, syempre, yung Miss Intercontinental. At in fairness, ha, ang Miss Intercontinental, meron din silang pa-abroad, may pa-trip din sila sa kanilang mga queens. And then, ayan nga, katulad ngayon, pupunta siya sa Indonesia. And then, masaya yan para sa reyna ng Miss Indonesia. And then, sana hindi lang Indonesia. Sana makarating din sila sa Philippines, sa iba pang bansa. Ayun, bongga, di ba? So, nakakatuwa yung mga reyna ngayon kasi si Miss Universe pupunta sa iba-iba ding part ng Asia. Tapos, si Miss Supranational nasa Latin area naman. Tapos, si Miss Grand ay, eto nga ang chika. So, si Miss Grand at saka si Miss Universe, nasa Cambodia sila mula sa ten hanggang fourteen, kung di ako nagkakamali. So, yun, magkikita silang dalawa doon. Ang tanong, magsasama kaya sila sa iisang event? Kasi pag nagkataon, ito pa lang ang kauna-unahan na magsasama sa iisang event. Ito ngang si Miss Universe at saka si Miss Grand. Nakilala naman natin na hindi sila close. <laughs> Charot. So, at eto pa, parehas tayo ang may-ari. So, magkita kaya doon si Khun Ann at saka si Mister Nawat? Ano kaya ang mapag-usapan nila at ano kaya ang kanilang plano, <laughs> charot, para sa Pilipinas? Anyway, so, so I'm so excited para sa ganitong mga event kasi syempre yung mga reyna nagkikita-kita sila sa iisang event. And then, mas nakakatuwa to kasi syempre parehas tayo owner. And then, ano kaya pag-uusapan nila, no? So, pag-uusapan kaya nila kung paano nila liligwakin ang Philippines sa mga pageant nila. Charot! So, yan. Anyway, so sana uh, makapunta din sila sa Pilipinas. Ganun din yung Miss Grand. At ganun din, syempre, si Miss Universe. Alam ko si Miss Universe may schedule, pero si Miss Grand parang wala pa. So, yan! At speaking of Miss Grand, so napapabalita nga Gabby Basiano nagpaplanong maging Miss Grand candidate. So, hindi ko alam kung confirm ba to, pero nararamdaman ko at naaamoy ko ang Gabby Basiano ay mukha siya yata ang susunod na ia-appoint ng Pilipinas para sa laban sa Miss Grand International twenty twenty-four. So, anong chika ko dyan? Ang chika ko dyan ay okay naman kung ganda ang pag-uusapan. May ganda naman si Gabby Basiano, may tangkad, maganda ang katawan. Pero ang tanong ko, handa ba si Gabby Basiano na malikwak dito sa Miss Grand? Kasi di ba, ang mga inaalay natin sa Miss Grand ay nakakaloka. Charot. Hindi. So, para sa akin, sana kung itong si Gabby Basiano nga ang ipapadala natin sa Miss Grand ngayong taon na to, ay dapat maghanda ng todo-todo si Gabby Basiano para sa kanyang laban. Alam naman niya na ang pukpukan at labanan dito sa Miss Grand ay talagang matindi.
Pero dapat paghandaan niyang maigi yung sarili niya kasi syempre mm, kailangan yung atake niya dito pang Miss Grand talaga. Naniniwala ako yung mga atake niya sa mga evening gown talagang maganda at yung execution na ginagawa niya sa entablado ay talagang panalo. Pero syempre dapat nandoon pa din na paghandaan niya yung mga pasarela, yung mga lakad na alam mo yun, na pak na pak. Kasi hindi lang naman to pagandahan. Kailangan din talaga may landi din talaga ang kandidata at alam natin yan. So yun, so kung talagang plano niya pumunta sa Miss Grand, dapat paghandaan niya yung Miss Grand competition. So natutuwa ako kasi at least one more time, di ba? Kung sakasakali lalaban si Gabby Basiano at makipapakita ni Gabby Basiano yung dekalibre talaga na Gabby Basiano dito sa laban sa Miss Grand. At alam naman natin si Gabby ay kung ganda ang pag-uusapan, may ganda talaga. At kung kabugan ang pag-uusapan, kayang kumabog. Pero syempre tulad nga na sinabi ko, dapat maging ready siya sa lahat ng aspeto para hindi masayang yung laban niya. Pero nakikita ko kay Gabby Basiano kung sa laban to ng Miss Grand, top five kaya niya to. So, yon. So, excited ka ba? Ako, hintayin natin yung announcement nila. Di ba? Kasi napapabalita na. Kasi yung mga pasabog kasi ni Gabby, mukhang may naamoy ako na, alam mo yon, mukhang talagang gusto niya talagang ilaban talaga ng bonggang-bongga dito sa Miss Grand ngayon taon na to. And then, para naman sa sumunod na chika, usap-usapan ng Mama Sam, Annabelle McDonald. Nagpaplanong sumali sa Miss World. At pag nagkataon, si Ahtisa Manalo ay nasa Universe at ito nga si Gabby Basiano ay nagpaplanong sumali sa Miss Grand. Tingin mo, Mama Sam, sila kaya ang ipapadala sa international pageant sa mga nasabi nating title? So, yon ay nakakaloka. So, kung ako, si Annabelle McDonald, <laughs> si Annabelle Si Annabelle McDonald, kung ipapadala natin sa Miss World, parang feeling ko kung lalaban siya sa Miss World, may laban siya. Kasi ganda, tapos kung paano kagaling magsalita, feeling ko kaya niya. So, tingnan natin kasi magmi-Miss World na kung magiging candidates ba tong si Annabelle McDonald dito sa Miss World Philippines. And then, ito naman si Gabby Basiano naman, syempre, kung ipapadala nga siya sa Miss Grand, ay bongga, di ba? Kaabang-abang din. Tapos, syempre, kung si Ahtisa Manalo naman ang mananalo ng Miss Universe Philippines, ay talaga namang grabe na ang pasabog ng Pilipinas. So, I'm so excited. Pero syempre, tignan muna natin kung ano nga ba ang ipapakita ng mga kandidatang to na gustong sumali sa mga national pageant. Ngayon si Ahtisa Manalo, nakita naman natin umaarangkada. And then abangan natin si Annabelle kung sasali nga ba sa Miss World. At eto nga si Gabby Basiano, tingnan natin kung siya nga ba ang i-appoint bilang kandidata ng Miss Grand ngayong taon na to. So yan yung mga aabangan natin. But kung Pag nagkataon na sila yan, parang ang lakas ng Pilipinas sa international stage. So, abangan natin yan. Di ba? So, syempre, masaya. Parang piyesta yan. And then, of course, alam naman natin yung Pilipinas, hindi pa rin tayo nagpapahuli at talagang masasabi ko naman na grabe din naman talaga ang Pilipinas pagdating sa orahan. Di ba? So, yon. And then, speaking of aura, si Aura Charisma at saka si Sofia Rogan nagpaplanong sumali sa Miss Indonesia Universe. Tingin mo, Mama Sam, kung sila ay magiging officially candidates, manalo kaya sila? Oo, nako, mahirap to. Parehas galing sa Miss Grand. Pero syempre, kung sasali nga si Sofia sa Miss Indonesia, syempre malaki yung chance niyang manalo, lalo na magaling ang kanyang comm skills. To be honest ha, pagdating sa orahan, panalo dyan si Aura Charisma. Pero pagdating sa Q and A, parang feeling ko si Sofia ang mangingibabaw dyan. At kung tatanungin mo ko kung sino kaya ang malaki ang tsansa na makuha ang corona ng Miss Universe Indonesia kung sakaling magiging official candidate sila, I think si Sofia Rogan. Kasi si Sofia Rogan may height, tapos panalo din yung eksena. Depende yan kasi. Pero tignan natin, di ba? So, yon. So, eto pa, pambato ng Canada sa Miss Charm, dating kandidata sa Miss International. Mama Sam, anong masasabi mo dito sa Miss Charm Canada na naging candidates nga dito, eto lang, tong taon na to, sa uh, last year, sa Miss International? I think malaki yung chance niya kasi syempre well experienced na siya kung ano ang gagawin sa international pageant. And then kung ganda ang pag-uusapan, panalo din naman talaga ang beauty ni Miss Canada. At aminin natin, talagang nakikita mo naman na sobrang winner, di ba? So yun, so tignan natin kung oobra ba siya sa pambato ng Pilipinas dito sa Miss Charm. So yun. And then another pambato ng Charm. So ito nga, Miss Charm Colombia, Mama Sam. Tingin mo kakabog ba ang beauty niya? To be honest, nakita ko yung mga pictures niya at saka yung mga videos niya. Medyo matured ang itsura ng Miss Colombia. <laughs> Charot. So, yan. So, parang hindi ko nakikita ang charming. Pero, syempre, tignan natin kung ano yung ipapakita niya doon talaga sa Miss Charm. But, I think hindi ko siya nakikita na charming. So, yon. At parang feeling ko, lalamunin ang ganda niya ni Krishnah Gravidez. So, abangan na lang natin. Magkita-kita na lang sila sa finals. Diba? So, yon. So, I'm so excited kung sino ang mas kakabog. So, speaking of kabugan, Mama Sam, tingin mo, sino ang mas swak ang beauty para sa Miss Universe? Si, si Miss Cebu, Chris Stephanie Hanson o si Miss Australia na talaga naman kumakabog ang ganda, or si Miss Taguig na talaga namang panalo din ang height, at saka syempre Cyril Payumo. Mama Sam, sino ang tingin mong angat sa kanila? Mm-hmm. Nako, mahirap to. Actually, si Miss Cebu kasi, di ba, may ibang ipinapakita dito sa pageant, well experience, and then silent killer ang kanyang eksena. So, hindi mo pwedeng i-underestimate yung kakayahan niya. Ganon din syempre si Miss Australia. Si Australia, nakita naman natin na talagang palaban din at ayaw din magpakabog. So, naniniwala ako sa Australia, makakapasok to sa semifinals kasi nga, yung height, yung body, yung beauty. So, parang feeling ko talaga makikipagpukpukan siya. Ganon din naman syempre ang pambato ng Taguig na talaga naman masasabi mo din, Diyos ko, total package, di ba? Sino ba namang aayaw kay Taguig? Andiyan dyan na sa kanya ang lahat, body, beauty, and brain. And then Cyril Payumo na talaga din namamayagpag din ngayon, na talaga nakikipagsabayan din. Maganda ang orahan, maganda ang height, maganda ang eksena. Pero syempre, tignan natin kung sino nga ba sa kanila talaga yung matitira, yung makakarating sa dulo ng competition. Ang nakikita ko, si Cyril Payumo, isa to sa mga nakakatakot talaga ngayon. Parang feeling ko, handa talaga siyang makipagbugbugan o makipagbardagulan para sa corona. <laughs> So, yun. So, bugbugan talaga eh, no? So, parang feeling ko kaya niya makipagsabayan. But, tignan natin. So, nakikita ko sa kanila na mas angat talaga ang beauty ni Cyril Payumo kasi syempre, una, fresh. Pangalawa, bata-bata pa. Pangatlo, kung ano, kung height ang pag-uusapan, may height. Kung body ang pag-uusapan, may body. So, talagang masasabi mo na, nako, pwede din talaga itong makipagsabayan. At parang feeling ko, kung ikukumpara mo siya sa mga nasabing kandidata katulad ni Cebu, uh, Taguig at saka ni Australia, feeling ko lang naman to ha, angat talaga ang beauty na meron itong si Cyril Payumo dahil nga sa pagiging bata pa niya, diba? So, yon. Para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, nakikita mo ba na possible mag-last, mag-three, uh, mag-three standing sila Cainta, Quezon City at Iloilo sa Miss Universe Philippines? Mm-hmm. To be honest ako, syempre excited ako sa galawan ni Cainta, ni Iloilo at saka syempre ni Quezon Province. Nakikita naman natin na itong tatlong kandidatang to ay talaga naman nag-uunahan talaga sila para sa corona. At hindi ako magtataka kung sila ang matira sa dulo ng competition kasi malalakas din sila. Cainta, syempre, iba ang kanyang com skill, iba yung kanyang ano, drive dito sa competition at nakikita mo naman, Siyempre talaga nakikipagsabayan talaga siya at hindi ako ma- masusurprise kung bigla yung tumungtong ng top five at makarating sa top three. Ganon din si Iloilo. Siyempre marami nagsasabi na kung si Iloilo hindi naman ganun kagandahan, pero sa paningin lang ninyo yon. Siyempre may ibang ipinapakita si Iloilo talaga sa competition na to. Aminin naman ninyo o hindi. Kaya nga kayo, lagi kayong nakabash din kay Iloilo kasi nakikita ninyo na she's a very powerful and strong at totoo naman yon. At hindi rin imposible na siya ang makasungkit ng corona this year. So, nakikita ko si Iloilo, hindi rin basta-basta, alam mo yon, magpapakain ng, buo, ng buhay. Alam mo yon, ng, ng ganun-ganun lang. Talagang lalaban siya at talagang makikipagpukpukan. Kung usapan naman kay Quezon Province, syempre, consistent ang pagiging number one top talaga ni Quezon Province sa competition. Pero syempre, tulad nga na sinabi ko, maaaring malusutan siya ni Iloilo or ni Cainta. But depende yan sa kanilang tatlo. So kung tinatanong mo ako, possible ba sila mag, tat, ano, mag three standing dito sa competition? Last three standing? To be honest, yes. Totoo, kaya nila. Kasi meron talaga silang ipinapakitang galing, may pinapakita silang ganda, may pinapakita sila na talagang masasabi mo, very empowered candidates. Kaya hindi ako magtataka kung silang tatlo ay makakarating sa dulo ng competition. So, matira matibay. So, yan, di ba? Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ninyo silang tatlo kaya ang matitira ng matibay dito sa competition ng Miss Universe Philippines? So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!